Oh, ano naman ginagawa mo dyan sa labas? Eh, magang-maga eh.
Tay, good morning po, Bunso.
Oh.
Oh, anak! Buti nakauwi ka. Oh, busy-busy ka sa trabaho mo eh. Eh nga pala, sino yung kasama mo?
Oo nga, kuya.
Ay.
Sino yung bagong dalawang chicks?
<laughs> Tay, Bunso, ito talagang si Andrea. Napakapalabiro. Si Queen nga po pala, girlfriend ko.
Ah.
Ah, magandang araw po, tito.
Uy.
Ay, Andrea.
Ah, bait ah.
Hello.
<laughs> Ay, Tay, may ipapaalam sana ako sa'yo eh.
Ah. Mm, ano yun? Ano yun, anak?
Um, Tay, pwede bang dito muna tumira si Queen? Sa bahay natin? Lumipat kasi kami ng malapit na company dito.
Mhm.
Dito lang malapit sa bahay natin. Kahit pasamantala lang po sana.
Eh sa akin, anak, nako, walang problema yan. Dahil gustong-gusto ko yan. Hindi ka na mapapalayo sa amin ni Andrea.
Naku, kuya, basta masipag yung ibabahay mo. Tsaka yung mga gastusin dito sa bahay. Baka naman ano ah. Dapat kahati natin, tay. Kasi ni piso hindi kami nahingi sa'yo, kuya ah.
Andrea, tama na yan. Nako, binabastos mo yung kasama ng kuya mo. Anak, ah, pagpasensya mo na yung kapatid mo. Alam mo naman na miss na miss ka nung bunso mong kapatid. Ah, Queen, anak, ah, huwag kang mag-alala. Welcome na welcome ka dito sa bahay namin.
Ah, huwag din po kayo mag-alala, tito, kasi tutulong naman po ako sa mga gastusin dito sa bahay at saka gagawa rin po ako dito sa bahay.
Pala. Nako, sige, sige, salamat. O tara, tara sa loob.
Pasok ka na, tatay.
Tara, tara.
Oh, salamat po. Hoy, babae. Ay, sabi nga nitong tasa ko.
Aba, tingnan mo nga naman tong babaeng to. Kala mo sino ka na ah, kabago-bago mo lang dito sa bahay.
Bakit? May problema ka? Saka, sino ka rin ba sa bahay na to? Kasi ako, ako lang naman yung mapapangasawa ng kuya mo. Kita mo tong pusi na to? Eto. Nag-propose na siya sa akin.
Eh di congratulations in advance. Ano ang problema mo? Sa akong ako, kay kuya, hindi ko pakakasalan yung mga kagaya mo.
Andrea? Queen? Oh, dito pala kayong dalawa.
Oh, babe.
Aba, mukhang nagbabanding kayo ah.
Banding? Bunding dito. Ay, gusto ata maghugas ni Ate Queen ng pinggan. Hugasan mo.
Oh, ano nangyari dun?
Ah, babe, hayaan mo na. Ah, ako nang bahala dito.
Sige, babe. Sipag mo naman. Tapusin mo na yun ah.
Wow! Ang sipag! Ang sipag ka pala! Sana ilabas mo yan. Hindi yung tinatago mo. Dadaan ako ha. Hindi pa nagsisimula sa work. Ah, sipag. Sana magsimula na kayo ni Kuya. Para hindi ko na nakikita yung pagmumukha mo.
Ah, talaga? Oops! Sorry.
Anak ka ng
Akala ko kasi basurahan.
basurahan pala ha. Oh, ayan, ayan. Ikaw ang mas mukhang basurahan sa atin, no?
Uy!
Ito tong babaeng to ah.
Ano ba yan? Queen!
Oo, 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 ano yan?
Ito po kasi si Ate Queen eh. Lagi ako pinag-iinitan. Di ko may naano.
Di na kayo nahiya. Ay no, pinagtitingin na kayo ng mga kapitbahay natin sa mga pinaggagawa nyo.
Ito kasi.
Tama na. Tama na rin, Queen.
Tama na? Paano ako titigil? Eh, ang kapatid mo, napakamaldita. Nagwawalis ako ng ayos dito tapos...
Alam mo, Queen, naanohan na rin sa ugali mo eh. Kaya siguro walang magtagal ng lalaki sa'yo, no? Kaya pati yung pagkapadala ko ng pera dito, pinipigilan mo. Kahit labis-labis naman yung mga kinikita natin. Kahit pagdalo ko dito sa bahay, hindi mo pinapayagan. Ano ba talaga meron kang ugali? Alam mo ba, kahit napakamaldita nito kapatid ko, hindi niya kaya bumastos ng tao.
No.
Babe, kasi naman, bumukod na kasi tayo. Bakit ba palagi tayo nagsisiksik dito sa bahay na to? Kaya na naman natin mamuhay, di ba? Nang tayo lang. Bumukod na tayo, babe.
Kaya naman pala nagbabago si Kuya eh. Tagal na namin nagtataka ni Tatay. Dahil lang pala dyan sa isang kagaya mo lang. Magbabago si Kuya sa pasama. Naku, Tay. No way.
Anak. Ay nako, anak. Um, Queen, anak. Um, pagpasensyahan mo na ako ah. Alam kong hindi pa kita kilalang lubos, pero hindi kita matatanggap sa pamamahay na to.
Oh.
Ang mga anak ko, ang kayamanan ko. At ayaw na ayaw ko na mag-aaway sila o magwawatak-watak sila. At ah, isa pa, tinuruan ko sila na huwag maging makasarili. Kung sino yung mga may kailangan, kung sino yung nakakaangat, sila yung magtulungan.
Queen, patawarin mo ako. Ito na makakalayas ka na.
Hindi ka naman siguro bingi, di ba? Narinig mo si kuya? Layas.
Babe, babe, sorry na.
Get lost.
Sige na, Queen. Umalis ka na lang.
Bye.
Tama na, anak. Tama na.
<laughs>
Pasensya na na ako, tay. Makapakasawa ko tayo ng babae na ganun pala yung ugali.
Hayaan mo na, makakatagpo ka rin ng ano, tamang babae para sa'yo.
Yung mabait talaga, kuya.